Paano mamili ang isang mayaman at ang isang budget conscious na tao? First off, ang isang budget conscious. Kung makikita mo, parang lagi siyang may tinitingnan sa kanyang cellphone. Kada kuha ng produkto, tingin sa cellphone at nagko-compute ito sa calculator. Kung hindi naman cellphone ay mapapansin mo na meron siyang hawak na papel at may listahan ng mga bibilhing produkto. Kumbaga may limit ang kanyang mga bibilhin. Tingin ng tingin ng presyo at pagmahal ay bibitawan ito. Paikot-ikot siya sa loob ng pamilihan at naghahanap ng mga sale. Ganyan mamili ang mga budget conscious na tao. Kalkyo rito, kalkyo doon. At hindi bibilihin ang wala sa listahan. At pag nakitang marami nang napamili, ay natataranta na siya sa bayarin. At ganito namang mamili ang mayayamang tao. Dampot lang sila ng dampot. Wala silang calculator, wala silang listahan. Mapapasana all ka na lang. Sila yung napakarami ng budget. Laging puno yung kanilang basket at yung kanilang pushcart. Hindi sila naghahanap ng sale. Kahit ano pang presyo niyan, dampot lang sila ng dampot. Sila yung masarap kasama sa pamimili. Madali silang matapos, hindi kagaya ng mga budget conscious, paikot-ikot. Guys, alin ba kayo sa kanilang dalawa? Ang budget conscious o yung mayaman? I-comment nyo lang.